Vegetable gyoza. In microwave. Subukan natin mag-imbento ng mga sawsawan. Kimchi. Sarap. Bagoong. Garlic paste. Sarap din. Oyster sauce. Sarap ng oyster sauce. Feeling ko masarap dito yung ano, yung merong sesame oil, oyster sauce, ganyan. Tapos chili paste, chili garlic paste. Uy, feeling ko masarap yun. Tapos lalagyan mo ng konting soy sauce. Yan siguro panalo. Pero masarap din to. Pwede nyo isawsaw sa broccoli. Vegetarian sausage. Panalo.